Hello, I'm back. Makaingon gyud ka anig. Mambahaw, grabe. Kung ganahan ka ni mga video ha, palihog na lang po kog follow sa akong Facebook. Dako na kay katabang, no. Para ganahan po tag ngani nga mga style nga mga adventure spearfishing diri sa Camiguin og catch and cook. Aw. Unsa pa man tong gihuwat? Ala, ubani ko ninyo sa akoang adventure sa Camiguin og kani mo na ni amo ang daily routine sa mong kinabuhi, no, og mo na ni ang ganap. Ako na ni gipangkat og magsubaybay mo sa ako ang mga video. Grabe ka nice. Og karon na grabe, nabilin in town si Dudong Albert kay taon ang ihos ang gisakyan, gilimas-limasan in town ni John Kaloy kay in town isa na lang para malunod. Ginoo ko, unsa pa tong gihuwat? Aw, dive din si Ruli Boy ang manggiitan diri. Aw, makaingon gyud po kag manggiitan kay lamlaw mo pud dihang gi saluman sa diri sa Binuni dapit nga spot. So mo na ni, no. Sus, taon bisag unsaon gyud pagpaningkamot, gamay ra gid in taon di nga na man ginang kinabuhi sa dagat, dili tanan panahon ato. Aw, sunod na pod. Og maski nganhi nga amo ang gikuha, maski unsaon ako pag meditate nga makakuha, sus, wala gyapon alibdo. Og in town mao ra gid taon na among kuha. Aw, bisig kani among kuha, aw na magigyapoy sinabaw o kinilaw ani o kaning liswe. Grabe kalami man di kay ning liswe. Kaingon gid ko aning liswe nga sus, pagkalami ba dang aning klase nga mananapa gus, grabe. Ug di gina diretsohon kina nato ang paglimpyo sa ilak kay lisod man kay sanan nga idiretso na nimo pag sabaw kay na magkalapait, daghan kay himbes, labi na sa iyang tinae, napait kayo. Og muna ni ang finished product. O gisegregate na nako ang para kilawnon og para tinula. O diretso na din na gikuhaan na nako, gitry na mo, first time pa mi nagtry aning ilak nga pagkilaw, no. Gikuhaan na mo og panit kay grabe makaingon gyud kag panit, gahi kayo, paniguro na lang daan. Og usa pa to gihuwat, ato na nang ilunod ang mga liswe og mga binukugan sa isda, no, kay mao man ginato ang dili di pare sa kinilaw, kanang bukog-bukog. Once nga di naman na magamit sa pagkilaw, di diretso na na ato na din ang itinula. Og uy, mo ni gwapo, gibutangan din og kamunggay kay aron sus pagkanamit basta butangan og kamunggay, labi na kay hangover gikan sa uhahay nga tawag ani nagpista sa barangay ay sa Municipality of Mahinog. Sus, Ginoo ko, tanawa, masig gamay ra ni amo ang kinilaw, ay makaingon gyud ka anig namit gyud kay kumpleto man gyapon na arkados kay na magay gitawag ni redoble nga cover cover. <laughs> Makaingon kag cover cover, tabon-tabon ba sa Bisaya. So butangan din na gasili, upat ka sili. Aw, kumbati na dire ta taman, dire ta kutob. Salamat and God bless us all. See you soon.